Ako naman ha.
Hanggang sa ano, pagpawisan tayo.
Oo, shoot!
Oh, basket.
Ikaw, ikaw.
Kuya John. Basket! Ay, ang galing! Hindi lang sa pagkanta.
Basket din, shoot din, shoot!
Isa pa.
Isa pa.
Kuya Jun. Uy! Match pala to kay Bandam. Ha?
Oo.
Kuya Jun, tatalunin mo si Bandam. Ha? Ah. Kuya Jun, 4-3. Oh! Siguro dati, ano, dumadayo ka, no? Lumalaban ka sa dayo, no? Kuya Jun, no? Oh, nag-oo siya. Nagtaas ng kilay. Ayan mga kababayan, ito na si Kuya John ngayon. Napakagwapo, napakalinis. Makikita niyo mga kababayan, oh, pogi, oh. Sinong kamukha ni Kuya John ngayon mga kababayan? Dati si Kuya John ganito siya. Smile nga Kuya John. Smile. Ayan si Kuya John, maglalaro siya ng basketball. Ayan, oh. Ayan mga kababayan. Mag-exercise si Kuya John. Okay.
Shoot tayo.
Oy, marunong mag-basketball si Kuya John. Ito pang update kay Kuya John mga kababayan. Sa mga nakakilala kay Kuya John. Wow. <laughs> Kala nyo ha. Hindi lang sa pagkanta magaling yan mga kababayan. Marunong din yan mag-dribble. Oh, ha. Basic. Galing ah. Sama kay Kuya Chris.
Oo, tara, dali.
Hindi, dito Kuya John. Yun, tinitrain namin si Kuya John makipaghalubilo. Mga tao, oh, marunong pala yan, oh.
Kuya John, tignan mo. Oo.
Ah, kuya mo si Kuya Chris, ganun. Ay, mali.
Oo nga, ikaw, ikaw.
Kuya John!
Uy.
Uy! Yan, isa pa. Kuya John! Uy, munti ka na.
Ah, okay, isa pa. Lapit ka dito, Kuya John, dito.
Konting practice lang. Lapit, Kuya John.
Yan. Game.
Yan po mga kababayan, si Kuya John, oh. Kuya John! Wala, munti ka na.
Uy.
Isa pa.
Isa pa.
Kuya John! Uy!
Ako naman ha.
Hanggang sa, ano, pagpawisan tayo.
Oo, shoot.
Oh, basket.
Ikaw, ikaw.
Kuya John. Basket! Ay, ang galing! Hindi lang sa pagkanta.
Basket din, shoot din, shoot. O, isa pa, isa pa.
Ay, mamaya papakita natin dito yung gaano kagaling kumanta si Kuya John, no?
Oo. O, game. Pagkatapos mo Kuya John, ako naman ha.
Hop, Kuya John. Walang edit yan, mga kababayan.
Hey, munti ka na, munti ka na.
Walang edit yan. Ha, oh, Kuya John.
Naman.
Uy, galing ni Kuya Chris ah.
Okay, Kuya Jun.
Ah, lalayo natin ha. Ah, lalayo natin. Kala nyo edit yan ha. Oo, oh, di ba?
Hey! Ang galing ni Kuya Jun ah.
Walang edit yan. Ha, talagang yan ang talent ni Kuya Jun.
Ah, magaling pala maglaro si Kuya Jun eh.
Oh, Kuya Jun, 4-3.
Oh, sayang.
Uy. Match pala to kay Bandam. Ha?
Oo.
Kuya Jun, tatalunin mo si Bandam. Ha? Ah, pag dumating si Bandam galing Manila, lalabanin natin, no?
Lalaban kayo, no? Oo.
O, si Kuya Chris mo lang kakalaban sa'yo. Pagalingan, ilang free throw.
Oo.
Ilang free throw ang kaya ni Kuya John? Ilan, ilan?
Ikaw nga, Kuya Jun, isa pa.
Tahimik talaga si Kuya John, hindi nagsasalita.
Oo.
Pero sasanayin natin to. Yan. I-comment nyo dyan mga kababayan kung sino ang magwawagi kay Bandam at kay Kuya John.
Oops, isa pa, isa pa. Isa pa, Kuya Jun. Oh.
I-comment lang down below mga kababayan, sino ang magaling. Si Bandam.
Para mas magaling pa si Kuya Jun sa akin humawak ng bola eh.
Kuya Jun! Paldo. Galing ni Kuya Jun, ha? Pogi na, ano?
Kailangan makashoot.
Exercise lang sa umaga, Kuya Jun, ha? Kuya Jun! Mala ano to, mala Steve Nash to, ah. Kuya Jun, 4-3. Oh!
Hey!
Ang galing. Ang galing, may fans ka na, si Yaya.
Oo, may fans ka na.
Oh.
Ah, nilayuan.
Good.
Gusto malayo.
Ay, 3 points ah. Gusto tumira ng 3.
Laksan mo, ha?
Kuya John, ay, kapos. Kunti na lang, Kuya John. Siguro dati, ano, dumadayo ka, no? Lumalaban ka sa dayo, no? Kuya John, no? Oh, nag-oo siya, nagtaas ng kilay. Spotter to, mga kababayan. Ito si, ano, si...
Laksan mo, Kuya Jun. Laksan mo.
Nung mahaba ang buhok nito, ito yung ano ah. Ito yung napapanood ko.
Sino?
Yung ano, yung sikat sa online. Tumitira ng ano, malulupit na ano. Oh!
Yun.
Ay sayang, hindi natin naipakita.
Pasok na pasok, oh.
Sa pa, Kuya John, pakitaan mo nga ulit.
Siguro kung naka-dreadlocks to, ito yung kamukha ni ano, asawa ni Zeinab Harake.
Ni ba Sign up ay si ano, si ang pangalan nun? Yung sikat.
Sino na? Oo.
Kilala ko yun eh.
Pareha sila ng buhok nun eh.
O, naka-dreadlocks. Parker.
Yun, si Parker. Lalaksan mo kayo Jun para umabot.
Up!
Oh!
Up! Uy! Naglalaro talaga to. Naglalaro talaga to. Pinapakitaan tayo, oh. Oh.
Oh, oh.
Oh, crossover, oh.
Oh.
Oh, oh, oh. Hop.
Oh.
Hop. Uy!
Ay! <laughs>
Talagang nagpapakitang gilas, ah. Ginaganahan.
Parang papakita ang gilas kaya niya.
Ay!
Patayan, oh, papatayan.
Yay! Improvement po to kay Kuya Jun. Bob Marley. Tumira ng dos.
Uy!
Ay. Isa pa.
Sapa, sapa!
Walang edit yan mga babayan.
Bawa to, bawa ko yan, ha.
Dire-diretso yan. Ito yung improvement, no? Up, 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 up. Free throw, free throw.
Free throw.
Free throw. Kasi shooter sa free throw. Ang layo ng free throw mo.
Dito, dito, Kuya Jun.
Lapit konti. Huwag mo kami pakitaan agad ng talent mo, Kuya Jun.
Oo. Uy, <laughs> muntik ka na.
Uy, kumunti ka na. Huwag mo kami pakitaan agad-agad. Dito lang, malapit lang. Kasi malayo. Kung malayo yung tres mo, talagang ano eh. Saka mo na ipakita yung tres. No? Yung malapit lang. Yan. Hop, Kuya John, Kuya John. Uy, napalakas. <laughs> Malakas pala to.
Malakas, malakas tumira si Kuya Jun.
Oo.
Lapit ka konti.
Ayan mga kababayan, ha. Oh. Ha?
Oh.
Parang pumipitik eh, no?
Ganun yung kamay nyo. Oh.
Oh.
Uy! Isa pa.
Ayan, ha. Ay, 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 good.
Oh.
Oh, one on one.
Oh, yun.
Ay.
Yan.
Talagang naglalaro to dati talaga, no?
Oo, marunong siya sa ano eh, sa mga hold eh.
Oo, marunong eh. Oh. Ay, yung pilantik eh, no? Caring carry.
Uy!
Ano to? Stephen Curry.
Stephen Curry, nakaganon eh, oh.
Oh, pumipitik eh. Good, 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 good.
Game.
Kuya Jun.
Ay!
Ay, walang magandang shoot ah.
Okay. Dandan.
Ay, pumapaldo na.
Siya mga kaibigan.
Napagod mga kababayan, no?
Mas maganda yan ang pagpapawisan. Uy, isa pa, isa pa. Malakas masyado.
Isa pa, Kuya Jun, ha? Talagang ginagalingan ni Kuya Jun, ha? Kuya Jun! Eh.
Alright. Last one.
Ito yung maging laro ni Kuya Jun.
Galingan mo na, Kuya Jun.
Bukod sa pagkanta, ha?
Dahan-dahan lang.
Nagbabasketball din. Ayan, Kuya Jun. Ay, kanina, pasok na pasok.
Uy, nakatingin si Ayaw.
Ay, pinapakita si Yaya. Uy, kailan kaya namin
<laughs> Masyado malakas ah. Isa pa.
Kuya John, kailan kaya natin makikilala si Yaya, no?
<laughs>
Si Yaya, para kay Yaya. Uy, talagang ano ha?
Uy, isa pa, isa pa. Ba't ganyan?
Mukhang may love team tayo namumuo ha?
Up.
Kuya John ha? Uy, mga pag-ibig. Kay Yaya. Para kay Yaya daw yan.
Oo.
Kaya pinapakitaan niya si Yaya. Yaya, baka naman ha? Magpakita ka na.
Yo!
Uy! Para kay Yaya! Apir, apir, apir. Alright, very good Kuya John.
Alright.
Pahinga muna.
Pahinga, mainit na mga kababayan. Please like and share and subscribe, Daddy Frankie Official. Lalo-lalo na sa pag-aalaga niya sa kanyang mga angels tulad ni Ate Lisa, naibalik na sa kanyang tahanan dahil magaling na. Uy, napagod si Kuya John. Si Ate Maricel, pagaling na rin. Marami siya na pagaling mga kababayan, no, sa pag-aalaga niya at pag-alaga sa mga angels, ang buong team, kasama natin dyan. At syempre, may mahiwagang magic si Daddy Frankie paano alagaan yung mga angels, no? Tulad nila ng unti-unting gumagaling at nag-improve, no? Ano kaya ang taglay na katangian ni Daddy Frankie mga kababayan? Bakit ganoon na lang sila ay talagang totally gumagaling sila, no? So, praise the Lord mga kababayan. So, hindi natin alam anong katangian nga ba talaga ni Daddy Frankie, bakit gumagaling sila. So, abangan pa ang mga improvement nila mga kababayan. Bukod sa pagkanta kay Kuya John, marunong din siyang palang mag-basketball. Napakagaling. So, maraming maraming salamat mga kababayan. Ito muna ang update kay Kuya John, aka Bob Marley. Apir Kuya John. Ayun, alright. Alright, maraming maraming salamat mga kababayan. Have a nice day everyone. Kuya Christian, napagod ka na, napagod na.
Oh, bye-bye. Napagod ako. Mas malakas ang resistensya sa akin ni Kuya Jun eh.
Ang galing ah.
<laughs> Galing ni Kuya Jun, no?
Napabilib si Christian ah.
Oo.
Talagang improvement. Okay, alright mga kababayan. Have a nice day everyone. Bye-bye.